Hi guys! So ngayong araw guys, may kasama po ako. Ang kasama ko ay si
Abel Macy E. Chua.
And ang isa ay guys ay ang kanyang daddy. Hindi ko alam ganun yung daddy niya. So tingnan niyo si Abril guys. So guys, as you can see guys, andito kami sa Okada. So ang nakikita nyo guys ay may displaying kotse. At sa kabila naman guys, makikita nyo ang casino. Hindi pwede yan sa mga bata guys, na katulad ni Macy. Guys, dito yung entrance ng Okada. So guys, kahit wala kang pera guys, pagkain lang ang pwede, ang pagkain lamang ang iyong budget ay
저 아래로 한참 가는 거죠.
Istorya pa sila guys. So, pwede kang mag ano dito guys, mamasyal kahit ang pera mo ay pangkain lamang. So, tingnan nyo guys, ang ganda sa Okada guys. Oh. Ceiling pa lang nila, ceiling pa lang nila guys. So, ang ganda. So guys, pag pupunta kayo dito, pwede. Kailangan nyo lang mag grab kasi ang hirap dito mag motor guys kasi hindi mo alam ang parkingan. So guys, salamat sa inyong panonood. Bye-bye!